Ating alamin ang mga lalaki na naging karelasyon at naging boyfriends ni K C Concepcion sa mundo ng showbiz, sa musika at labas ng showbiz. Isa sa pinakamagandang mukha sa showbiz ay ang anak ni Sharon Cuneta na si K C Concepcion. Kaya naman marami ang nalink sa kanya at naging boyfriends at karelasyon, maikling panahon man o mahabang panahon. Una sa listahan, Rico Blanco. Si Rico ay vocalist ng Rivermaya. Parehong music lover si K C at si Rico Blanco. Nagkakilala sa isang music event, nagka-developan at nagkaibigan. At yun nga, confirm boyfriend at girlfriend. Maayos ang kanilang hiwalayan, walang issue at walang away. Pangalawa, Billy Crawford. Nagsimula ang kanilang relasyon two thousand five. Walang taon, walang eksaktong taon kung ilan ang kanilang uh, romantic relationship, kung umabot ba ng two years or three years. Nagkakilala din sila sa music event pero walang aminan ang dalawa kung sila ba talaga ay confirm na magjowa. Pero lagi silang spotted na laging magkasama. Pangatlo, Lino Cayetano. Si Lino ay kapatid ni Pia Cayetano na siya naging daan para magkakilala sila ni K C. Siyempre, magkaibigan una, nagkadevelopan at naging confirm boyfriend at girlfriend. Confirm na nagsimula ang kanilang relasyon, boyfriend-girlfriend, noong two thousand seven. Smooth at maganda ang kanilang relasyon bilang magjowa, walang away. Subalit, di kalaunan, naghiwalay din. Walang eksaktong taon. Walang maayos na detalye kung ilang taon sila naging karelasyon, boyfriend at girlfriend. Pero walang issue ng awayan. Walang issue ang namagitan sa kanila pagkatapos ng hiwalayan. Pang-apat, si Piolo Pascual. Isa sa mga kontrobersiya na relasyon sa showbiz noon, si K C Concepcion at Piolo Pascual. Dahil uh, dito bumabalot ng issue, away at walang maayos at walang klarong uh, hiwalayan ang nangyari. Binalot ng uh, totoong kontrobersiya ang totoong sexualidad ni Piolo Pascual dahil di umano nahuli sila ni K C na may kasamang ibang lalaki itong si Piolo sa kanyang kwarto o bahay. Nagsimula ang relasyon nila, by the way, ay noong two thousand ten at nagkahiwalay sila two thousand eleven. Sila ay uh, nagsimula at uh, unang nagkapareha sa Korean remake na K-drama na Lovers in Paris. Matagal naging okay o naging magkaibigan sina K C at Piolo dahil sa nababalot na masalimuot na hiwalayan noon nila.
Chandler Parsons. Noong nagbakasyon si K C sa Amerika noong two thousand thirteen, nakilala niya ang isang Amerikanong basketball player na si Chandler. Dahil sa pagiging charming at uh, sweet at thoughtful ni K C ay nahulog sa kanya ang naturang Amerikanong player. At uh, ito nga, nagsimula silang uh, mag-date o lumabas, kumain sa labas noong two thousand thirteen. Lagi silang namataan sa mga restaurant, sa mga kainan, kung saan sila ay nagde-date at uh, nahuli ding magkasama sa isang event sa Amerika. Ayon sa balita noon ay ilang buwan din silang nag-date ni Chandler pero walang confirmation kung naging sila ba. Matapos ang commitment ni K C sa Amerika at ang bakasyon na doon, umuwi sa Pilipinas para sa isang showbiz commitment at uh, maraming endorsement at uh, magazine pictorial. Doon niya nakatrabaho si Paulo Avelino. Matagal na naging kaibigan niya si Paulo. Subalit, noong two thousand fourteen, inamin ni Paulo na sila na official ni K C Concepcion bilang boyfriend at girlfriend. Laging bukang bibig ni Paulo sa mga showbiz interview na girlfriend niya si K C. Subalit maikli lamang ang kanilang relasyon. Subalit okay na okay sila sa kanilang hiwalayan. Ali Borromeo. Isang football player itong si Ali, Filipino-American at uh, naging boyfriend ni K C for two years, two thousand sixteen to two thousand eighteen. Nakilala ni K C si Ali noong naging mahilig si K C na manood ng mga football, football event sa Pilipinas. Nagkakilala ang dalawa through mutual friends at active ang dalawa sa mga social media platform, social media activity. After two years, two thousand eighteen, nagdesisyon na maghiwalay muna ang dalawa at mag-focus sa kanilang mga profesyon at masayang ginagawa. Noong nag-aral pa si K C sa Paris, doon niya nakilala ng una si Hugo de Charette o Hugo de Charette. Kaya ngayon, nung time na bumalik si K C sa Paris, ay nagkita silang muli. Nag-meet silang muli ni Hugo de Charette at uh, getting to know each other ulit sila sa Paris at nagdi-date. May mga ilang Pinoy din ang nakakita at spotted sila Hugo at uh, K C na nagdi-date sa isang restaurant sa Paris at ilang beses na rin sila nagpunta sa Pilipinas, lalo na sa Palawan, para ipasyal itong si Hugo. Walang confirmation kung naging sila ba ni Hugo at si K C bilang nagkaroon sila ng romantic relationship. Nagkaroon din ng getting to know each other ang member ng Black Eyed Peas na si apl de Ap with K C. Walang uh, confirmation din kung, uh, kung naging girlfriend ba ni apl de Ap si K C. Subalit ayon sa interview with apl de Ap ay uh, special friend lang talaga, closest friend lang talaga ni Apple si K C dito sa Pilipinas. At hanggang ngayon, okay na okay sila. Closest friend.
Pierre o Pierre Emmanuel Plassart. Nagkaroon ng serious at romantic relationship ang Frenchman at si K C sa pagitan ng twenty twelve to twenty thirteen. Dati nang nakilala ni K C ang naturang Frenchman nung siya nag-aral pa sa Paris. Subalit nung pabalik-balik siya sa Paris ay doon sila nagkaroon ng time na getting to know each other. Di kalaunan, naging confirm ang kanilang relasyon. Pa-date-date at marami ding nakakita sa kanila habang sila kumakain sa mga restaurant sa Paris. Subalit hindi nagtagal ang kanilang relasyon pero maayos naman ang kanilang hiwalayan. Si K C ay on and off sa showbiz, sa mga showbiz commitment niya. Ito nga, nung bumalik sa Pilipinas ay nakatrabaho niya si Sam Milby sa pelikula at sa mga T V show. Na-link din ang aktor na si Sam Milby kay K C pero walang confirmation kung si Sam Milby ba ay nanliligaw sa dalaga. Lagi lang namataan ang sweetness ni Sam Milby kay K C Concepcion sa mga set ng pelikula at mga T V shows. Mahilig at malapit si K C sa mga chef o magaling magluto. Kaya ito nga, nakilala niya sa isang restaurant si Mike Wutrich, isang Swiss Filipino na magaling magluto at isang certified chef at pinakasikat sa Pilipinas at Switzerland. Naging confirm ang kanilang relasyon twenty twenty-three at open ito sa public dahil updated sila sa kanilang mga post at status sa social media. Palabas-labas, picture-picture at syempre kumakain sa restaurant at sa ibang bansa. After one year, twenty twenty-four, ay unfollowed na silang dalawa to each other. So ibig sabihin, nagkahiwalay na raw ang dalawa, si Mike at si K C. Maayos naman at walang issue ang kanilang hiwalayan. Professional, kumbaga. Isa pang Filipino chef ang nakilala at naging boyfriend ni K C na U S based. Balik-balik sa Pilipinas dahil gusto i-meet at makasama si K C. Dati pang kilala ni K C si Andino. Subalit ngayon lang nag-confirm. Nag-confirm sila na nga ba talaga dahil sa vlog ni K C ay nakikita at namataan ang lalaki na andun ang sweetness sa dalaga. Laging makasama at minsan nakaakbay pa. Ito ay last two months pa lang ng mga videos. Ayon sa mga vlog ni K C, masasabi natin o matanong natin na si Jordan Andino na ba ang latest boyfriend ni K C dahil last two months na to. Ano ba ang namagitan sa kanilang dalawa? Pero according to my research, may asawa na itong si Jordan. Last twenty twenty-one, nagpakasal sa isang Amerikana. Ano kaya ang totoo? Ayon sa ating video na to, sampu o mahigit na lalaki, hindi ibig sabihin ay naging confirmed boyfriend ni K C. Ang iba dyan, na link, nanligaw, Nagdi-date at na-issue lamang, subalit karamihan ay naging confirmed boyfriend o lover ni K C Concepcion. Ang mahalaga, single woman si K C. May karapatan siyang lumigaya at mag-boyfriends. Kaya naman, bawal mapanghusga, bawal judgmental. Dahil single si K C, wala siyang inaapakang tao. Pero bago tayo magtapos, mayroon isang aktor, honorable mention, na link din kay K C Concepcion na naging boyfriend di umano niya. Pero walang confirmation, usap-usapan lamang at chismis. Ito ay si Richard Gutierrez. Sweetness overload din si Richard para kay K C nung sila ay uh, magka-love team. First movie under Star Cinema at Viva Films.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.